Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong National Heroes Day ang bawat Pilipino na ipakita ang kabayanihan ng bawat isa para sa mas progresibong bagong Pilipinas. May ulat si Joshua Garcia.
Karangalan, katungkulan, kabayanihan. Ito ang tema ng katatapos lamang na pagpupugay sa National Heroes Day twenty twenty-three sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig ngayong araw ng Lunes, ikadalawamput walo ng Agosto. Sa nasabing tema, iniugnay ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siya rin nanguna sa komemorasyon ang kanyang talumpati. Ayon sa Pangulo, dapat nabigyan ng pagkilala hindi lamang ang mga bayani ng kasaysayan, kundi maging ang mga individual na may mahahalagang papel na ginagampanan sa bayan. Katulad na lamang ng mga ulirang manggagawa na nag-aalay ng buhay sa bansa at panahon ng mga sakuna gaya ng mga guro, magsasaka, overseas Filipino workers at marami pang iba. Kung saan binanggit din ng Pangulo ang namayapa na kalihim ng Department of Migrant Workers na si Secretary Susan Toots Ople na naglaan ng buhay para mapangalagaan ang kapakanan ng O F W na maituturing anyang kabayanihan.
She is a perfect example of what true heroism can be. But she tirelessly dedicated the better part of her life to promote the welfare of our modern, he- modern day heroes.
Dagdag pa ng Pangulo, napatunayan na rin ng mga unsung heroes na hindi limitado sa Herculean ang kabayanihan dahil kasama rin dito ang tapat, taimtim at mahabaging pamumuhay sa araw-araw ng mga Pilipino.
Heroism is not only to be found in the grand battles and struggles, it also resides in the simplest acts of kindness, of empathy, solidarity that not only move hearts, but also influence minds and actions and change lives for the better.
Kasabay naman ng pagkilala ng Pangulo sa kabayanihan ng bawat isa ay ang paghikayat nito sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang pamumuhay na may kabayanihan sa puso na alam niya magbibigay ng malaking potensyal at kontribusyon tungo sa kaunlaran ng bansa. Samantala, nakita rin dumalo si House Speaker Representative Martin Romualdez, Presidential Communications Secretary Cheloy Velicaria Garafil, N H C P Chairperson Doctor Emmanuel Franco Calario, Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner, Taguig City Mayor Lani Cayetano, Malabon Mayor G D Sandoval at iba pang kawani ng pamahalaan upang makiisa sa paggunita sa pambansang araw ng mga bayani. Joshua Garcia para sa Bayan.